Narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito'y ibig ko kayong ituring na matalik kong kaibigan.
Naihatid na noong April twenty-two sa kanyang huling hantungan ang labi ng superstar at pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts na si Nora Aunor, sa Libingan ng mga Bayani. Bago ang libing, isang madamdaming state funeral ang ginanap sa Metropolitan Theater kung saan pinarangalan si Ate Guy ng mga taong malapit sa kanyang puso, kapamilya, kaibigan, at kapwa-artista na nagbibigay pugay sa kanyang makulay at makasaysayang karera. Sa pagdating ng kanyang labi sa Libingan ng mga Bayani, isinagawa ang departure honors ng militar, kasunod ang pagmamartsa patungo sa kanyang huling himlayan. Pagdating sa burial site, ginanap ang final benediction ng assigned priest at final viewing ng pamilya at mga taga-suporta. Emosyonal ang naging sandali ng magkakapatid hanggang sa mismong pagsasara ng kabaong, isang responsibilidad na isinagawa ng anak ni Nora na si Ian De Leon. Isinagawa rin ang military honors, kabilang ang twenty-one gun salute, habang ibinababa ang kabaong ng yumaong national artist. Si Ian De Leon rin ang tumanggap ng watawat ng Pilipinas mula sa mga sundalo, bilang tanda ng pagkilala at paggalang sa kanyang inang naglingkod sa bayan sa larangan ng sining.